Mapagpalang gabi po sa inyong lahat mga bro, mga sis. Yan, dito po kami ngayon ni Sis Liza sa Intramuros. Dito po sa may Manila Cathedral. Dito po kami nagbisita iglesia. Isa po sa aming pinuntahan mga bro, mga sis. Ayan po, napakadaming tao po dito. Ayan po mga bro, mga sis. Ayan. Napakarami pong tao dito sa may Manila Cathedral. Ayan po. Ayan. Isa rin po ito sa dinarayo ng maraming tao, lalo nga po Bisita Iglesia. Ito po isa sa dinarayo ito po simbahan ito ng Manila Cathedral. Ayan po. Ayan mga bro, mga sis, ayan po. Ayan. Ayan po. Katabi po dito yung ano, Plaza de ay ano, Plaza de Gobernador. Ayan po, itong pinaka front po, pinakaharap mga bro, mga sis, ayan po. Ayan mga tao, oh, ang dami mga bro, mga sis, tingnan niyo po. Oh. Marami nagbibisita iglesia dito. Ayan po, oh. Mahirap magparking. Pinakadulo po kami nakarating ni Sis Liza para makaparking. Ayan, ayan po. Mga bro, mga sis, ayan. Oh. Ayan, dito na po kami sa may harap. Ayan po. Oh. Napakaganda po ng simbahan ito mga bro, mga sis. Ayan po. Tingnan niyo po, oh. Ayan oh. Ayan, ayan po. Ayan. Ayan po. Ayan. Manila Cathedral po ito mga bro, mga sis. Ayan po. Oh. Napakaraming tao. Tingnan niyo po. Ayan, daming tao mga bro, mga sis. Ayan. Ayan po. Malayo po ang bali pang ilang simbahan na po namin ito napuntahan ni Sis Liza. Ayan po.
Pasok tayo. Yan, mga bro, mga sis, yan po. Palacio de Gobernador, nandito po.
Diyan ka muna, ikot ulit. Puntahan mo lang kami.
Nandito rin po yung ano. Ayan, si Sis Lisa, hinahanap po yata ako. Les! Ayan po mga bro, mga sis, ang dami ng tao. Ayan po, tingnan niyo po. Ang dami pong nag, ano, nag bisita iglesia. Do, doon lang yun. Saan? Ah, ah, ito, ito. Walang problema, mabilis lang yan. Ah, pila na lang tayo. Ano, pila po yung pumapasok dito sa may ano, Manila Cathedral. Ayan po. Oh. Daming tao. Ayan. Pipila na lang tayo, mabilis lang yan. Saan ba yung pinakahuli? Alin ba? Saan? Ah? Saan ba doon ang napila?
Wala, hindi, hindi yan nga, iba yan, ayan oh, tumapaikot. Doon nga ang pila.
Ayan nga, oh.
Sa kapi, ayan nga sila, diyan kasusunod, hindi pwede dyan. <laughs> Ito, hili-hilira yan pag ano. Nandito ang pila sa dulo, sa dulo. Pag ano yan. Ayan sila, oh, sila. Ah, okay lang yan. Saglit lang yan, may mabilis lang ang ikot. Ayan, ang dami pong pila. Mga bro, mga sis.
Ayan na, ayan na. Ito, ito, ito na, ito na. Sumunod ka na dito. Oh, ito na, oh na. Pila na dito.
Ah.
Ha? Pasok nga yan eh. Oh, pasok yan eh.
<laughs> Nawawala na tayo sa pila.
Diretso ko dito pag mawala ako sa pila.
Ayan. Ang haba. Ayan, hello po mga bro, mga sis. Mapagpalang gabi po sa inyo lahat. Nandito po kami ngayon ni Sis Liza sa may Intramuros, dito po sa may Manila Cathedral. Pupunta pa rin po kami ng ibang simbahan sa may San Sebastian po. Ayan po mga bro, mga sis. Ayan. Ang dami din po dito mga nagtitinda ng pagkain sa gilid-gilid. Ayan po mga bro, mga sis. Oh. Ayan, mga pagkain po. Oh. Ang dami, ang dami. Marami pong nagtitinda ng pagkain din dito mga bro, mga sis. Sari-sari po mga pagkain din dito sa may gilid-gilid. Ayan, papunta po kami ngayon ano, San Sebastian. Ayan po, mga bro, mga sis. Ayan. Ah, ayan po, oh, mga tinitinda rito. Oh. Mga inihaw na mais. Mga prutas, marami din po. Dito po to sa may gilid ng simbahan ng Manila Cathedral.
Wala na kasi
Ayan po. Sinamantala po ng mga tao na pumunta rin ng ganitong oras, gawa ng pong walang sikat ng araw. Hindi po mainit. Ayan. Alin? Ah, sige. Meron ba doon? Tara, kaya bibili lang daw po kami ni Sis Liza ng ano, yung shake na dragon fruit. Ah, sige. Ayan po mga bro, mga sis, ang daming tao. Uh, bili lang daw po kami ng ano, shake na dragon fruit. Dito sa banda tayo. Ah, sige. Ayan, ang dami pong nagbibisita iglesia, mga bro, mga sis. Ayan po, oh. Ayan. Dragon fruit. Ano ba yung shake? Sige na.
Bukas pa kaya yung ano doon? Bilihan ng bloke.
Ay, may music. Ano ba yan?
Hindi, hindi pa naman natin napasok yung loob.
Hindi yung papunta,
Kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala para ng
Ayan, hello po mga bro, mga sis. Nandito pa rin po kami ngayon sa may Intramuros. Ayan po, napakaganda po rito mga bro, mga sis. Ayan po. Oh. Hmm. Marami po kayong mapupuntahan dito. Napakalawak po talaga. Mga bro, mga sis. Ayan po. Ayan po si Sis Liza, busy busy rin. Ayan po. Punta po kami dito. Ayan, marami ito mga Station of the Cross. Ayan po. Ayan, mga bro, mga sis.
Mga bro, mga sis, nandito po kami ngayon sa may simbahan ng Quiapo. Ngayon po ay Huwebes Santo. Pagdating po ng alas dose, Biyernes Santo na. Napakarami pong mga deboto ngayon dito na nagsipuntahan. Gawa nga pong ipoprosesyon po ang mahal na Poong Jesus Nazareno. Bu- bali bukas po. Ayan, nandito po, marami pong tao sa loob ng simbahan, mga bro, mga sis. Ayan. Maging sa labas po, napakarami pong naghahantay doon. Ay. Dahil nilalabas po ang mahal na Poong Jesus Nazareno tuwing pong January nine at saka mahal na araw po. Ayan, napakarami pong mga deboto ngayon na nandito.
Panalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya,
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kaming makasalanan ngayon at Kung kami mamamatay.
Hello po mga bro, mga sis, yan po, Nilabas na po yung andas.
Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Ayan. Ayan po. Nilabas na po ang andas.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si
Mag-uumpisa na po ang prosesyon ng mahal na po Jesus Nazareno. Ayan po.
Santa
Nilabas na mga bro, mga sis.
Jesus.
Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Ayan po. Ayan.
Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Nilabas na po ang andas. Ayan.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Bali, maaga pa, maaga pa lang po nilabas na.
Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Ayun.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si
Ayan, dami na po, oh, mga deboto. Ang dami na nasa likod ng
Santa
Jesus.
andas, mga bro, mga sis.
Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Ayan po, oh. Napakadami na pong mga deboto. Ayan po.
Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Lumabas na po yung andas. Ayan po. Bali, nakatutok lang po ko mismo doon sa may monitor kasi nasa loob po kami ng simbahan.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si
Ayan po. Ayan, mga bro, mga sis. Ayan po.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Jesus.
Amen.
Ayun.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Marami na pong mga deboto. Ayun, lumabas na po ng simbahan ang andas, mga bro, mga sis. Ayan po.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Ayan. Nakalabas na po. Ayan.
Luwalhati Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Malayo-layo na po. Mabilis. Mga bro, mga sis. Ayan po. Ayun.
Amen.
Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Para noong una, ngayon magpakailanman, magpasawalang hanggan.
Ayan po. Nakalabas na. Dumaan na po ng ano, Plaza
Amen.
O Jesus ko,
Miranda.
Patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno.
Ayun. Lumabas na po mga bro, mga sis.
Patuloy mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yung nangangailangan ng iyong awa.
Tara.
Ang huli ang ikalimang misteryo ng hapis ang pag